So kami po mga kabalat ay may sausawan. May dalang sausawan uha. Kami po ay magkakain ng santol. Let's go. Dito po kami kukuha ng santol. Hihingi po kami ng santol.
Thank you mo.
So kami po ay manghihingi dito kay Tia Daisy ng santol.
Kaya si tatay laglag na yun.
Ayusi, Joshua, medyo ano-ano yan. Yung hardin daw ng lola. Ayusi. Ayan, maakyat na po si Joshua. Ayan. Madami pong bunga. Ayan, uha. Ayan. Asan na ba yung mga bunga? <laughs> Hindi ko makita. Ayan. Ayan.
Oh, ito pa po.
Meron pa. Sasambutin mo, ano, Ginny.
Dahan-dahan lang, Joshua, pagbato ha. Baka matamaan.
Dahan-dahan, paano yun?
Ano lang? Huwag mo ibabato ng pag ganyan.
Madali. Bato. Ay. Ay! <laughs> Masakit. Masakit. Isa pa. Kami na. Lagyan na natin.
Bata pa no.
Matamis ba ito?
Ah, pag sa piyesta?
Ayan, oh. Sige.
Tara naman si Kilo.
Tayo po ay... So tayo po ay kung ano ng santol. Ayan.
Pupunta hindi sa natin.
Tamis.
May bili pa titisi. Kapareho naman.
Sa sili kasi yan eh. May ano sa sili. Ayan oh. Sili po ang aming... Dami naman kasi sili dyan ang lagay mo ani. Talagang...
Abay ka bibilin.
Ayan oh.
Abay, dapat ay kainin kapag ka naglagay ng sili.
Ito, kakain natin. Pasensya na po sa mga nangangasim dyan. Tayo po ay kakain ng santol. At kakain tayo nito at ang ating ipapakita ay dapat ay hindi tayo nangangasim. <laughs> Pero in fairness po dito sa santol nila ay matamis.
Sausawan reveal daw.
Yan. Diba? Kain po tayo.
Sili na may konting asin.
Mmm.
Sili na may konting asin.
Matamis.
Tamis.
Kami, hindi na balata kami, hiniwa mo din ang kamay niya.
Tapos ba nakangi?
Maasim pala.
Sabi mo yung pearl.
Yung kanina kasi ito kasi parang
Yung medyo malaki man ito pa. Ah, hindi lubog kagatang.
yung
Hindi pa ako kilo.
Pangiliw, masaya dito sa itaas anahay.
Kuan tayo buhi.
Namimiwas si Kuya Buyit.
Sa kalalap lang.
May dalang yun kanina, may kon. Ah, Hindi sili ka.
Da.
Mm.
Pinapisa ko na rin.
Nauntog.
Sunso naman. Panakita na ng santol ay kakain din niya yan.
Huwag mo, para pag sumakit ang tiyan ang mami, di kumain ng langka ay.
Unso, baka isaktan ng tiyan. Ikaw yata kumain ng ano, langka.
Kumain na lang. Diba?
Ito din ako, kumain din ng langka.
Para nakakaiti mo.